Oh guys, nandito ako sa labas ngayon. Anong oras na? Alas un, alas alas onse na yata, mag alas onse na. Oh, ako na lang dito mag-isa guys. <laughs> Tahimik. <laughs> Kasi yung bunso ko nagpahanap ng yelo at may lalagyan siya ng yelo. Walang wala lang bukas ng ibang tindahan. Oh, nandito ako sa lugar. Oh, pero hindi naman nakakatakot guys. Oh. Oh, galing ako doon oh. Tapos ako na lang mag-isa papunta dito pa uwi. Ay, ito pala si Kuya. <laughs> Meron pa pala si Kuya dito mag-isa oh. <laughs> Oh. Oh, dyan. Yun, dyan. Sarado na yung mga tindahan dyan. Kaya doon ako dumiretso sa malayo. Oh, dito oh. Oh, yan. Wala nang katao-tao. Pero hindi naman ako natatakot kasi pagka lugar mo kasi pag matagal ka na nakatira, parang hindi ka na naka, natatakot. Ayan oh. Tapos paliko na ako dito papunta sa amin. Ah, yung lugar namin guys. Ah, wala, wala na ding tao. Ako na lang ang gising. <laughs> Di ba guys? Pero hindi ako natatakot kasi sanay na ako dito. Oh, ito na yung gate namin oh. Papasok na ako dyan. Andito yung tabi naming kapitbahay. Oh, ayan oh. Ayun na guys, pasok na ako. Thank you for watching. Bye!